Aries, ang pahiwatig ngayon ay magandang araw para magplano ng isang maliit na negosyo, kahit maliit lang ito, maaari kang makaisip ng mga ideya kung paano ito palalaguin, laging magmasid sa paligid at baka magulat ka na may bagong ideya kang madiskubre na maaaring magdagdag ng kita sa iyong negosyo. Sa usaping pera, mainam na maging maramo ngayong araw, iwasan ang labis na paggastos upang walang makawalang swerteng dumating sa'yo. Kung may kausap kang dadating sa bahay, huwag sa loob ng tahanan ito gawin, may sinyales na maaaring siya ay mainggitin at sumira sa good vibes ng iyong tahanan. Sa trabaho, kailangan mong maging masinop sa iyong mga ginagawa, may pahiwatig na maaaring magulo ka kung sobrang magtiwala sa iba. Pag-ingatan ang iyong trabaho upang maiwasan ang pagkakamali at mapanatili ang positibong pananaw sa buong araw. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red, at color white, mga numero ay number twenty-one, number ten, at number sixteen.